So yun, what's up mga padreng? Welcome back to my channel. Medyo na naman dito, Euro Daan Hari, Euro 150. Ang issue ng kanyang motor, nawawalan daw ng presyon. Pag tumatakbo, chumochope, yung tila nahihirapan. So mga padreng, sa kalimitan, ang pinagmumulan niyan, kung di singaw yung barbula, yung piston ring eh palitin na. So aalamin natin kung ano yung talagang sira ng motor ni Padreng. So simulan na muna natin sa kanyang piston ring. So itong piston ring ni Padreng, original pa daw. So ayan ang kanyang gap. So ayan, good pa siya, ayan o. So maganda pa yung gap. Ibig sabihin, hindi dito nagmumula yung sira ng kanyang motor. So ang issue ng kanyang motor, eh chumochopi. So pangalawa nating i-check dyan mga padreng, dahil nga loss compression, chumochope, sigurado yan dito sa ating cylinder head. So bubuhusan natin ng gasolina dito sa parting exhaust manifold at i-check natin kung tatagas siya rito. Pakihawak mo pare. Angat mo. Ayan. So bubuhusan lang natin dito mga padre. Ayan. Ayan, mapapansin nyo, ayan o, nagbabasa siya. So ayan, kung bakit naglo-loss compression. Pag kinikik niya, lumulusot. So matik yan dito sa kabila, ganun din. Mapapansin natin yung carbon, sobrang kapal. So ang gagawin natin pag ganyan yung issue, loss compression, chumochope, kailangan natin asintahin yung barbula. So mag-aasinta tayo, ituturo ko sa inyo kung paano mag-asinta ng mano-mano. Dahil walang kuryente ngayon dito, kaya mamano-manuhin natin yan. So gagamit lang tayo ng grinding compound tsaka ng hose. So tanggalin na muna natin yung barbula. Gagamit tayo nitong sapin na goma. Ilagay lang natin dito. So tanggalin na muna natin yung kanyang spark plug para hindi mabutas yung goma. Tanggalin na muna natin to.
So ito yung kanyang spark plug. So okay pa naman siya. Isapin na natin. Tsaka natin gagamitan ng special tools. So may cutter, valve lock siya. Tigas. So, bali dalawang piraso. Mapapansin nyo yung spring, yung pino sa baba. So pag nagasinta tayo ng barbula, automatic magpapalit na tayo ng valve seal. So check natin kung ayan. Ito yung pinaka-washer niya sa ibabaw. Tanggalin natin yung kanyang barbula. Itong maliit, yung exhaust. Yung malaki, intake. Mga padre, kung nais nyo magpagawa, kung taga Bataan po kayo, pasyalan po kayo dito sa Pulo Hermosa, Bataan. Tabing tulay lang po ako.
At isunod naman natin mga padre yung kanyang intake. So yan, napakaigpit po ng kanyang intake valve. So hilahin natin. Ayan, grabe sa higpit. Ibig sabihin to mga padre nga baluktot yung kanyang barbula pag hindi natin mahila ng ganyan.
Paabot mo cover mo.
Try natin pukpukin. Tingnan nyo po, napakahigpit. So kaya singaw yung kanyang barbula, eh, baluktot na po yan.
Ang basahan nga natin to.
Matalim na rin yung kanyang barbula mga padre. So siguradong palitin na po pag ganyan. So gamitan natin ng basahan para matanggal. So yan, napakahigpit talaga. Ayan o, matalim na yung kanyang barbula.
So posibleng bumaluktot po itong barbula niya. Kaya nagkaroon ng singaw. So hindi natin mahila.
Kaya naman dadaanin natin sa tiyagaan yan mga padreng. So dapat din natin sukuan yan. So matalim na yung kanyang barbula. So talagang ipapapalit natin to kay padreng. So try na muna natin <clears throat> tanggalin yung kanyang barbula ay yung kanyang valve seal. So malutong na, palitin na talaga. <clears throat> Pukpukin na muna natin. Rubber mallet. So mahigpit talaga. Grabe sa higpit mga padre. Ayaw magpatanggal. So tiyagain natin. Gamit tayo ng basahan. So ayan ah. Todo persa na mga padre. <clears throat> Ayan oh, ang tigas. So ayan. Natanggal na natin. So baluktot na to. Tapos matalim na siya mga padre. Ayan, matalim na. So palitan natin yan. Set na. Exhaust tsaka intake. <clears throat> So good pa yung kanyang exhaust, pero isasabay na natin yung mga padreng. Tsaka natin aasintahan yung kanyang barbula para wala siyang kasingaw-singaw at siguradong lapat siya.
So ayan o mga padreng ah. Ayan o. Naglalaro po siya. Ayan o. Madali siya maglaro. Ayan o. Naglalaro. Madali rin tanggalin. Ibig sabihin mga padreng, kaya chumochopi yung kanyang motor, bumaluktot na po yung kanyang barbula. Kaya pag pinasok natin, ayan o, napakahirap ipasok. So nagkatama po yung kanyang intake. So dapat ganyan. Ayan o. Ayan. So ibig sabihin kailangan natin palitan yung kanyang barbula bago natin asintahan.
So ito mga padreng, nakabili na si padreng ng set. So sabi ko, set na yung bilhin niya. Huwag niya nang panghinayangan. Lagi namang kalimitan yan, set talaga. So ito, so tetestingin natin kung good ba siya, kung lapat siya. Kanina nakita nyo, hindi natin mahugot yung barbula. I-try natin ipasok ngayon dito. Yan, pasok natin. Papakita ko sa inyo na kaya chumochope, singaw yung barbula. Ang naging issue niya, eh, baluktot. O, pasok na muna natin. Ayan o, lambot o. Ayan o. Kita nyo mga padreng. Dito, ito. Ang lambot o. O, ba? So, pag baluktot yung barbula, automatic, singaw talaga. So, try natin yung exhaust.
So pag bumibili po tayo, wag na natin panghinayangan, dapat set talaga. Ayan o, ang lambot oh. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. Sana, ayan oh, lambot oh. So mga padreng, pag bago yung barbula, so hindi ibig sabihin nun, good na yon. So etong kanyang cylinder head, dahil may gasgas na yan, so kailangan natin lapatin yan. So asintayin natin yung barbula niyan, ituturo ko sa inyo kung paano mag-asinta. So nalinis ko na nga pala tong yung paglalapatan niya. So pwede na tayong mag-asinta. So ito, nalinis ko na rin. Kapag naglinis po ako ng ganyan, ginagamitan ko lang nito. Pero kung mapapansin nyo, tingnan nyo, parang ano siya, may mga guhit. So kinikinis ko pa yan, riniripis ko pa siya gamit yung ating liha. So ganun din dito. So para walang katagas-tagas, kasi napaka-importante po yan na pag binalik natin hindi tatagas. Ganun din po dito. Lilihain po natin yan, hindi lang basta-basta kinakabit, dapat pulido po yan. So yung kasi yung gustong-gusto ng mga nagpapagawa. So itong block niya, okay pa naman yan. So may gasgas ng bagya, sa baba lang naman. So mag-asinta na muna tayo ng barbula.
So yung mga padre, gagamit tayo ng grinding compound. Yung grinding compound natin, isang magaspang tsaka isang pino. So dahil bago yung kanyang barbula, eto, para di na tayo mahirapan, ang gagamitin lang natin yung pino. So pinakita ko lang sa inyo. So ito yung pino. So dahil walang power ngayon, sabi ko mamanu-manuin natin, pero medyo matatagalan tayo pag ganon. Gagamitin na natin to sa pag-asinta ng barbula. So i-set up muna natin yung camera. So ito mga padre, meron akong ano rito, yung screw. Pasok na muna natin to. Ayan, ayan. Dito natin papasok yung barbula. So simulan na muna natin sa may tagas yung kanyang exhaust. Kanina may tagas. So simulan na muna natin dito. Punasan na muna natin yung kanyang, ayan, focus natin yung camera. Punasan na muna natin. So pino na yung gagamitin ko. Ayan, sausaw lang natin. Ayan. So ayan, pasok natin. So yun, pasok siya. Ayun, pwede na natin ipasok to dito.
Ayan ah. Ayan oh, smooth. Oh, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan oh. Diba? So, alalayan lang natin ang kamay yung likod. Huwag natin pakadiin.
Patingin-tingin, di naman makabili. Patingin-tingin, di makapanood ng sine. Walang ibang pera, kundi pamasahe. Nakayanan ko lang pambili ng dalawang yosi.
So ayun mga padreng, shout out sa mga HPM Toda. Shout out sa iyo padreng sa nagpagawa. Salamat sa tiwala. So shout out sa mga taga Kataning, Hermosa, Bataan. Shout out sa inyo mga boss.
Busog na sa tubig, gutom ay lilipas din. Patuloy ang laboy, walang isipin. Kailangan magsaya, kailangan magpangin. Nakakainip ang ganito.
At kung nais nyo pong magpagawa mga padreng, pasyal lang po kayo dito sa Pulo, Hermosa, Bataan at tabi lang po ako mismo ng tulay.
Nakakainip ang ganitong buhay. Nakakainis ang ganitong buhay. Nakakainip ang ganitong buhay. Nakakainis ang ganitong buhay. Nakakainip ang ganitong buhay. Nakakainis ang ganitong buhay. Gumagabi na, ako'y uwi na. Tapos na ang saya, balik sa problema. Bukas ng umaga, ulitin ko pa ba ang kayabangang ito? Sa tingin ko, hindi na. Nakakainip ang ganitong buhay. Nakakainis ang ganitong buhay.
Red wine, putang. Red wine, pwede tayo. Ayan, ala na singaw, oh. Yung mata ko, ang labo po to. Sa mga pare, ala na eh. Dami niyan, ayan oh. Ayan oh, dami.
Mura lang nun eh.
So ayun na nga mga padreng, wala nang kasingaw-singaw yung kanyang barbula. So same procedure din dito sa ating intake. So hindi ko na ipapakita kung paano asintahan. So ganun lang naman ang gagawin natin. So siguraduhin natin na walang singaw yung barbula bago natin ikasa. So yan kasi yung pinagmumulan ng chumuchupi yung motor. Minsan na lumulusot yung ating kick starter. So kasi may singaw siya. So ayan, asintahin ko lang to. Sunod, ikasa na natin yung spring, yung lock, at pwede na nating ibalik yan.
So yung mga padreng, nakabit na natin yung kanyang block cylinder head. So hindi ko na pinakita dahil marami naman tayong video niyan. Start mo nga pare. Kanina, hard starting siya dahil nga loss compression. Ayan o, one click lang siya pero mababa yung maganda yung kanyang idle. So try mo nga i-kick pare, kick mo. So kanina medyo hirap siya sa pag-kick. Sige. Ayan, shout out sa mga taga-Kataning. Oh, yo. Ano, smooth ba? Patayin mo yung susi, tsaka mo i-kick. Oh, try mo lang kung kumakagat na maganda. Maganda, may presyon. Oh, may presyon. Okay na pare. So yun, sinabi ni Padreng, dati lumulusot daw yung kanyang kick. So ngayon, sige, start mo nga uli. Kick lang, kick. Start. Sige. Kick. Nakapatay yung baso mo pala. Nakapatay yung baso. Oh yan, okay na. So, mga padre, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan, paki-like, paki-subscribe, paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ilalabas ko. Thank you po sa inyo. God bless at mabuhay po kayo.